As of now, may 3-game winning streak na ang Lake Show matapos nilang manalo kanina kontra Memphis sa score na 134-107. Grabe ang pinakita ng Lal sa laban na to, mga idol. Mapa-opensa at depensa, talagang hindi sila napigilan ng Grizzlies. Noong first quarter, dikit lang ang laban sa pagitan ng magkabilang kupunan. Halos nagsasagutan lang talaga sila ng opensa sa mga oras na to. Pero bago matapos ang first quarter, tila nagsimula na mag-init ang shooting ng Purple and Gold. Dahilan para makakuha nila ang kalamangan sa first quarter laban sa Memphis, 37-26. Fast forward na natin, mga idol, wag na natin pampahabain itong video na to. Ang isa sa dahilan kung bakit nakuha ng Lal ang panalo sa laban na to ay dahil sa mainit na shooting. Isipin niyo, mga idol, pagdating sa field, nag-a-average sila ng 58% matapos nga maipasok yung 47 out of 81 na tira. Tapos sa 3 point naman, nakakabilib din yung pinakita nila kanina. Isipin nyo, 22 out of 35 yung naipasok nila. Nag-a-average lang naman yan ng 62.9%. Grabe, mga idol, no? Literal na nag-init ang Lake Show pagdating sa opensa. Bukod sa shooting, masasabi ko na nagdomina rin ng Lake Show kanina pagdating sa pagkuha ng rebound. Isipin nyo, nakapagtala sila dito ng 54 total rebounds, habang ang Memphis ay meron lang na 33 total rebounds. Dahil sa magandang opensa at depensa na pinakita ng Lake Show sa laban na to, nagawa nilang tambakan ng Memphis Grizzlies ng isang buwan. Yes, tama kayo nang narinig, mga idol, 31 points lang naman ang naging kalamangan nila kanina. Ito yung pinakamalaki. Para sa mga di nakapanood, pinangunahan ni D'Angelo Russell ang opensa ng Lake Show kanina matapos makapagtala ng 24 points, samahan pa yun ng 5 assists at 3 rebounds. Sumunod naman si Hachimura na nakapagtala ng 23 points with 3 rebounds at shooting 3 out of 3 from downtown. Si Anthony Davis naman nakapagtala ng panibagong double-double with 19 points, 11 rebounds at 6 blocks. Grabe tong si AD kanina, mga idol, no? Isipin mo, nakapagtala siya ng 6 blocks sa game na yon. Talagang isa si AD sa masasabi nating kandidato ngayon para sa DPOY. Samantala, tinapos naman ni LBJ ang laban na to na may stats na 16 points with 9 rebounds at 6 assists. Austin Reaves ay umiscore naman ng 16 points. Cam Reddish naman nakapagtala rin ng 10 points. Noong nakaraan lang, ibinalita ng Los Angeles Lakers na may adjustment silang gagawin sa kanilang starting lineup. Dati ito ang ginagamit na starting five ng LAL, si D'Lo, AR, Prince, Bron at si AD. Ngayon naman ito na ang starting five nila, D'Lo, Cam, Prince, Bron at si Anthony Davis ulit para sa center. Kung dati starting five nila si AR, sa last 3 games, mga idol, hindi na po at napalitan na nga siya dito ni Cam Reddish bilang starter. Sa last 3 games ni Austin Reaves coming off the bench, tila mas naging epektibo to para sa Lakers at maging sa kanya. Bakit ko nasabi? Simple lang. As of now, ito na kasi ang ikatlong panalo ng LAL simula nung binago nila yung starting nila. Tapos unti-unti na rin umaangat yung stats ni AR. Sa madaling salita, it's a win-win situation.
Sabi nga nila, women lie, men lie, but stats don't lie. Well, totoo naman talaga yan. De, joke lang, mga idol. Bali sa last 3 games kasi ng LAL, tila mas nagagawa ni Austin Reaves ang gusto niyang gawin sa loob ng court, coming off the bench. Sa naging laban nila kontra Suns, nakapagtala si AR ng 15 points with 1 rebound at 7 assists, shooting 2 out of 4 beyond the arc. Sa Portland naman, umiscore siya ng 18 points with 4 rebounds at 4 assists. Tapos kanina sa naging laban nila kontra Memphis, nakapagtala naman si AR15 ng double-double na may stats na 16 points with 12 rebounds, 7 assists, shooting 4 out of 4 from downtown. Yes, tama kayo nang narinig, mga idol, hindi siya sumablay pagdating sa 3 points. So far, bukod sa paggamit ng mga big man, isa pa to sa nagustuhan kong adjustment na ginawa ng Lake Show. Kaya kudos na rin kay Coach Darvin Ham. Sa ngayon, kasama na si Austin sa maasahan ng Lake Show na pupuntos mula sa bench. Well, isa na to sa nakikita akong problema ng Lake Show dati sa mga nauna nilang laro. Minsan kasi, mga idol, wala man lang umi-score ng double digit mula sa bench ng Lake Show. Kadalasan si Hachimura lang umi-score o gumagawa niyan. Pero ngayon nakasama nito si Austin, malamang sa malamang mas mahihirapan na yung mga kalaban nila. Kung sakaling mapagod na yung mga starters nila, may Hachimura at AR15 pa tayong maasahan coming off the bench. Silang dalawa ang magsisilbing spark o alas ng Lake Show once na naupo na itong starting five nila. Kay mga idol, anong masasabi nyo sa adjustment na ginawa ng Lakers kanina o sa kanilang starting five this season? Rate nyo naman yan 1 to 10 at babasahin ko yan mamaya. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga idol. It's your boy King John. I'm out.